Season. Ayan, rest back.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Fish on, fish on.
Ito yung classmate.
Fish on. Good morning, fish on. Good size na, oh. First cuts. First cuts po, first cuts.
Bilis. <laughs> Shit, bilis yung sukat ha.
Ikaw lang yata hinihintay, boss.
Tago natin gano'ng kalalim.
Konti.
Ay, nakita ko naman eh. Try natin si Uod. Dami na pang uod eh.
Sila una tingga ginagamit yan eh. Puro ko inubos kahapon yung ano, yung nandun sa cooler tsaka kay Kuya Robert. Tapos hinanap ko si Manjes.
Oh.
Sabi ko, Manjes, oh, bigyan nyo na lang ako ng ano, bigyan nyo lang ako pang yosi.
Malaki, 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 mabigat. Putang ina, salvage pala. Kaya pala mabigat.
Bison! Oh, Bison!
Nakakawala. Uy, laki nito.
Ganda size, uy! Uy! Bison! Laki na oh, magandang umaga ho, magandang umaga. Andito po kami, rest back po sa Buayang Bato. Rest back, rest back.
Good size.
Good size.
Kasama ko po dito si Boss Ching. Ayan po si Boss Ching. Ayun, yan, nakadali din. Ayan. Ayun, nakadali rin.
Size.
Ayun. Nakadali rin po ng isang good size, Boss Ching.
Lagyan na natin doon.
Andito po kami sa
Buhay.
Barangay Buayang Bato, Mandaluyong City. Kami lang po ang angler na nandito kasi maaga pa ho. Ah, meron. Ayun, ayun, ayun. Ala, nangunguha lang pala ng ano yun.
Sa'yo. Maangas sa'yo ah.
Ayan, resback. Good size pala uli.
Marami rin follower.
Marami na.
Sana makahuli ka ng ano, yung kulay pink, dory.
Ay, do, huwag muna. Mabigat yun.
Kaya mo na sagap yun.
Di ba yun ang inuhuli mo?
Saan? 26 lang siguro.
Welwyn?
Oo nga. Sa tota, mimingin na rin ah.
Welwyn? Boss Welwyn? Welwyn? Valenciana? Ako Sir Nel, Sarmiento. High school. Sila sa loob.
Nahirapan mo sarili mo. Pag-inuulo mo.
Nasa tabi sila. Yun.
Fish on. Rest back po kami, rest back.
Ano ko yung stand up?
Rest back po kami. Ito na po yung huli ko, yan o. Maaga pa oh. Yan na po yung huli ko.
Sabi niya, hindi daw sasabit.
Uy.
Pero tinaas ko, sabi daw sumabit.
Another fish on. Uy.
Wala tiwala sa akin. Sabi ko,
Tingnan mo na, may ambulansya po. Ay, fish on.
Sino pumunta? Sabi ko, wala nang pupunta dito mga classmates ko eh. Sabi ko, ano?
Init na, mainit.
Wala pupunta dito. Sabi ko, yung pagpag-graduate ko, sabi na sabi ng talpak ha?
Uy, init na. Tahimik. Pati po dito sa Buayang Bato, tahimik oh. Wala pong angler na namimingwit oh. Iba po yung nakaraang hapon, nakaraang araw. Dami namin ngayon oh. <laughs> Nadalawa na lang po kami ni Papa Ching. Kaya madalang po yung kagat. Pero marami na rin po tayong huli dahil tayo lang po ang angler dito eh. Tayo lang po ang namimingwit eh. Tsaka ang kapal po ng water lily oh. Grabe po yung water lily oh. Ah, may kagat na. May kagat na. Oh, fish on. Fish on. Fish on! Gumalaw-galaw na po eh. Pero ibabalik po kasi para may balikan. Kaming dalawa lang po ni Papa Ching at saka yung bangkero, si Toto ang namimingwit.
Yun.
Kapal po ng water lily oh. Tingnan niyo po, ayan, kita niyo po naman, kita niyo po sa video, kapal oh. Yung pumupunta naman ho dito, yung mga retaso-retaso, yung mga parang lubid na water lily, sumasabit. Kapal po oh. Pigeon! Tara na guys! Samahan niyo na kami dito! Ganda-ganda, good size na, good size. Good size. Nanangalian ng mga tilapia. Menos 5 para alas 12. Nanangalian po. So, no? Yeah. Laki. Guys, oh, laki. Hindi na videoan, baka makawala pa. Oh. Nagtatamasa na doon si Boss Ching, oh, yun, oh. Boss Ching, bakit na? Ayun, oh, yun, oh, oh. Tatamasa na. Nagkakagatan na, sakto. 12. Kakagatan. Ayaw ng uod, gusto bulate. Baon niyo kasi pain bulate. Eh, ay, bulate, uod. Ayaw ng uod.
Lalang yan, kuya.
Salvage!
Maliit yan eh.
Malaki!
Maliit!
Hindi, hindi, hindi.
Tama na, kuya.
Guys, pag ano, uwi na po kami. Ang init, ang init po. Eh, sabi ko ni Boss Ching, kagatan na, pero nagyayaya na umuwi. Sa mga silent viewers, sa mga solid supporters, thank you, thank you po. Maraming salamat sa walang sawang pagsubaybay sa aking munting channel. At God bless po. Ang ingat po tayong lahat. Salamat po. Bye-bye po. Guys, ito po ang huli ko. Yan po. Dito po lang sa Barangay Buayang Bato, Mandaluyong City. Yan po ang huli ko. Yan po. Tignan nyo. Ako lang po may huli niyan. At si Boss Ching, ito po yung huli niya. Mamaya sa baba pa. Yan, oh. Yan po yung... Yun. Doon pala nilalagay. At saka yung na nasa tubig. Ang huli niya.
Paubos lang natin to.
Sige boss. Sige, sige.
Sayang.
Paubos lang daw yun. Pero ito po yung huli ko. Uy, sarap. Ayan po. Sige po, bye-bye po.